Maulang umaga mga idol. At uh, maghanap na po tayo, mabibigyan natin ng uh, kape para makit paano makakatulong dahil uh, malakas ang ulan at maghanap nga tayo dito sa aking hasyenda, hindi sa kanilang hasyenda pala, sa kanilang hasyenda. Ayan, at uh, magbibigay tayo ng uh, kape dito sa ating mga idol na mga masisipag. Yan o. Oh. Yan. Idol! Boss! Boss! Gusto mo kape? Kape. Oh. Oh, kape para may pangkape ka. Sir, morning. Ikaw sir, oh, kape. Pangkape lang to sa Kuya Dan Vlogz. Thank you, idol. Oo, ayan. Dalawa lang ba doon, idol? Dalawa sila?
Dalawa. Eh, tinapay na lang sa akin, boss.
Oh, yan. Tama. Oh, tinapay lang ba sa'yo? Oh. Yan. At uh, mga napakasipag natin dito oh, sa hasyenda nila. Sana ang makakuha nito mga kontraktor na hindi kurakot. Yan, uh, napakasipag ng mga idol natin, oh. Boss! Kape, morning. Kasama nyo na si Kuya, oh. Ayan. Matagal na kayo nag sipag nyo mga idol, ah. Kahit rain or shine, ah. Oo, rain or shine, idol, oh. Para may pangkape ka. Yan. Ayun si kasama mo, idol. Ah. Para pangmerienda kahit papaano. Kasi sana uh, umangat pa tayo para mabalikan ko kayo ulit. Oh.
Salamat.
Thank you, idol, ah. Oh, God bless. Oh. Taga saan kayo, idol?
Dito lang po.
Sa Taytay-Tay lang?
Oo po.
Okay, at least marangal yung trabaho nyo. Tinutulungan nyo sila. Ano bang ginagawa nyo doon mga idol?
Mga, mga kalakal na mga ka, bakal-bakal, mga tornilyo, bakal.
Kalakal.
Ay, mga at least.
O, iniipon namin. Pagka ano kasi, mabigat rin kasi, kaya,
At saka yung may guard naman eh. At least uh, safe na safe kayo dito. May guard na may pahintulot naman eh.
o, di, nagpaalam naman din kami.
Oh, at least nagpapaalam sila. Nagpapaalam sila mga lods ha. Kasi may guard dito. At uh, nagpapaalam naman sila.
Ito, legal.
Legal to. Yan. Ay, ibig sabihin, legal to. Masisipag pa sila. Uh, salamat mga idol ha.
Salamat din.
Uh, thank you.
Salamat.
Yan sila, mga masisipag natin. Oh. Masisipag na mga kababayan dito sa Taytay Rizal. Tinutulungan nila. Anong mensahe niyo sa mga kontraktor? Sana wag silang mangurakot. No? <laughs> Oo.
Sana sakto lang.
Sana sakto lang. Ibigay ang dapat, no?
Yung hindi naman, hindi naman mahihirapan yung karamihan din.
Oo. Opo, tama. Idol, salamat. Oo, bye.
Salamat din.
At uh, click na tayo. Uwi na tayo mga idol kasi umaambon. Mamaya maulan na to. So, ayan. Ta, sabi nga, sharing is caring. Kahit hindi Pasko ay magbigayan. God bless everyone. And uh, have a good day. At uh, pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos. Sharing is caring, kahit hindi bagyo, ay, hindi, kahit hindi Pasko ay magbigayan. This is Kuya Dan Vlogz. God bless everyone.